Oo.
one hundred square meter, bakod. Tapos may kubo-kubo sa loob.
Ayun, what's up nga sa inyo mga kamuka at welcome back ulit sa aking YouTube channel. At yun nga mga kamuka, bali kasali tayo ron sa tournament doon sa Tanza. Um, Invitational Tournament. Ayan. Pantihan, Tanza Pantihan Invita- Invitational Tournament. Ayan, kasali tayo ron syempre. Ayun yung Team Archer, bali ako yung pinalaro nun. Bali ako yung maglalaro dun. At yun nga mga kamuka, bali gagawa nga ako ng saranggola ngayon muna. Syempre, ayan, tuwing nilalaro naman ako lagi eh. Kailangan gagawa muna ako ng saranggola. Ayun, gagawa ako ng saranggola ngayon. Tapos, ayun yung gagamitin natin na saranggola. Syempre, may dala na rin akong ibang saranggola. Kung sakasakaling mabigat yun, papalit ako ng ibang saranggola. Ayan, kagaya niya, no? Backross. Ayan, kagaya niyan, backross. Diba? At saka yung aking Alexander na binubuga nandito na rin. Hindi ko na nakakuha na kagabi kasi ang dilim eh. Hindi ko na tinuloy. Hindi ko na siya binidyoan kasi madilim. Yan. Ito. Pakita ko sa inyo. Unboxing natin. Ayan o. Naka-Jollibee pa siya. Ayan mga kamukha, bali nabuksan ko na nga siya. Ayan o. Ayan. Ayan. Bali kabububuga lang nito kagabi. Siyempre, pwede na to. Tuyo-tuyo na rin naman siya. Ayan, bali matuyo-tuyo na rin naman siya. At yun yung mga kamukha, bali gagawa tayo ng saranggola na gagamitin ko mamaya. At yun, bali May ukit na ako doon at lalagyan na lang natin siya ng kawayan. Shoutout ko muna yung mga nagpapa-shoutout sa akin. Ayan. Ito siya. Hawak ko yung computer. Ayan. Wangwang Ilan. Ayan. Shoutout kay Wangwang Ilan. Siya. Maraming maraming salamat. Ayun. Shoutout kay Andre Mendoza. Ayan. Kay Pris de Guzman. Ayan. Pipi Doran. Ayan. Ayan. Carl Giovanni Sitoy. Ayan. Shoutout kay Carl Giovanni Sitoy. Ayan. At syempre, ayun, shoutout kay Ramil Bailon. Ayan. Kay I'm the One. Ayan. Mga solid yung mukha. Ayan. Shoutout kay John Mercy Apostol. Kay Tyron Belarus. Ayan. Shoutout kay Master Gary, syempre, unang-una. Ayan. Shoutout kay Master Gary. Ayan, mga master. Ayan. Shoutout sa mga master natin na malulupit. Ayan, shoutout kay Mark Andrew Bal ah, Belendres. Balendres. Ayan. At shoutout kay Faith Lapada. Kay Nathan Lapada. Ayan. Shoutout kay Kenji. Ayan. Kay Kia. Ayan. Shoutout kay Kia Belarus. Ayan. Ayan. Shoutout kay Yuriko Mayo. Ayan. Shoutout kay Yuriko Mayo. Ayan. Shoutout kay Eliza Tison. Ayan. Shoutout kay Eliza Tison. Ayan. Mga solid pa rin sila. Ayan. Shoutout kay Domingo Sara. Ayan. Shoutout kay Julian Season. Ayan. Kay Jeline Leonardo. Ayan, shoutout. Ayan. Shoutout kay Erela Station. Ayan. Kay Ken Cruz. Shoutout kay Ken Cruz. Ayan. Kay Alvin De Jesus. Shoutout kay Alvin De Jesus. Ayan. Shoutout kay Tristan Oyaw. Ayan. Ayan. Shoutout kay June Artilado. Ayan. Shoutout kay Joseph Season. Ayan. Ayan. Shoutout kay Terio Comedia. Ayan. Shoutout kay Christian Gab Asis. Ayan. Shoutout kay Janjan Mendoza. Ayan. Kay Edo Samson. Shoutout. Ayan. Ayan. Shoutout kay Janjan Imukleng. Ayan. Kay Enteng.
Ayan, shoutout kay Kenchan Santos. Ayan. Ayan, shoutout kay Mario Kurt. Ayan. Shoutout kay Justin Burgos, kay Daniel Burgos, tsaka kay ano, kay Justin Basay. Ayan. At shoutout kay Francisco Junior Ayan, si Tulis yan. Ayan, shoutout kay Master Dennis. Shoutout kay ano, Jan is Maliit, Natividad. Ayan, shoutout kay Brian Clifford. Ayan, shoutout kay Kenneth Velasquez. Velasquez. Ayan. Ayan, shoutout kay Alex Aquino Aguilar. Ayan. Ayan, shoutout sa pare ko si Nelski Da Plus. Ayan, shoutout kay Andy Perez. Di gusto. Ayan mga kamukha, bali na shoutout ko na nga kayo. At yun mga kamukha, bali gagawa na ako ng saranggola na gagamitin ko mamaya. Yan, ang palikpik ko stripe, panggilid ko itim. Ayan, ito yung gola ko na panggit, gagawin natin cross to. Padaya muna siya. Gagawin na lang natin ito pa cross. Yan, bali umpisa na natin. Gawin muna natin ito pa cross.
Pag ganun lang dong, oh. Kasi dadaanan ng jeep yan. Tapos, up and down, pagdating sa taas, doon na eskwelahin ng taas.
Hindi talaga eskwela is taas na.
Sa taas ng eskwelado. Di may eskwela itong ilalim, oh. May kukunin na ano, forty ang down payment. Sa may silo, one hundred square meter. Hindi ko lang alam kung magkano monthly. Pupuntahan ako ni Joseph dito. Pag ano, babakuran na rin yun.
Oo.
one hundred square meter, bakod. Tapos may kumukubo sa loob.
Ayun, okay na. Basta tayo. Dadalhin natin. Ayan, kukunin ko yung mga gagamitin natin. Ay, ito yung mga gagamitin natin.
Dadaling ko. Yun, mga kamuka, bali okay na yung ginawa kong saranggola. At ito ang gagamitin ng tali. Yan, dilaw, Alexander. Hindi ko alam, hindi ako sure kung nasa one thousand to. Hindi ako sure. Kasi hindi ako marunong magtansya. Kasi nagkaroon ng jeep. Nagkaroon ng garahe, gumarahe, gumarahe, kaya di ko na nasukat. Bali, nandun yung tira. At ito ang gola na dadalhin ko, mga kamuka. Yan. Ayan. Bila, binalot ko na. Ayun mga kamuka. Um, dito at matapos tong video na to. At yun nga mga kamuka. Bali, pagkatapos ko na ito, maliligo ako. Tapos pupunta na kami, pupunta na ako ron. At yun, doon tayo magkita-kita. At sana kung nagustuhan mo tong video na to, una kong video. And click subscribe, click notification bell para update kayo sa aking saranggola. At yun, pupunta na ako sa tournament. Kaya kita-kits tayo.